Welcome back sa ating channel mga kaibigan. Okay, buksan ko lang muna. Okay mga kaibigan, ito no, nabuksan na natin. So makikita natin dito yung laman niya. I-check natin yan. Una yung mga transistors dito. At syempre no mga kaibigan, yung i-check natin itong dito lang na side. Hindi na tayo gagalaw dito. So hanapin natin ang connection nito. So malamang ito no, dito na circuit, tapos pag ganyan. So tingnan ko lang no mga kaibigan, tinanggal ko na yung mga power transistors dito na dalawa, na isang PNP na A 1941 at isang NPN na C5198. So testiran natin ito no mga kaibigan, kung good pa ba sila. Okay, unahin natin tong NPN. So kapag ka ganito yung tester natin nasa sa times 1 key pala no. Ito yung base, collector, emitter. So kung itong black or negative, ilalagay natin dito sa base, meron siyang deflection kapag ka okay. Ayun, meron naman. Kung baliktarin natin, kung mag-deflect pa rin, ay yun ay sira. Pero kung wala, o gaya nito, wala. So good siya. Good to no mga kaibigan, hindi siya shorted at hindi din siya open.
Good. So ito naman yung PNP. So baliktaran yan sila, no, mga kaibigan. Kung dito natin ilalagay itong black or negative sa kanyang base, magde-deflect kung sa NPN, pero sa PNP ay hindi. Yan, kung good. Yan, good to siya, no, mga kaibigan. Yan, pagkaganyan. Pero kung ito namang pula or positive sa ating tester, ilalagay natin dito sa base niya, tapos emitter, magde-deflect siya, ibig sabihin good. Ito, wala siyang shorted, emitter at saka collector, wala siyang shorted. So, good siya, no? Para pang mabilisan, no, mga kaibigan, kinuha ko na lang din yung mga transistors niya na mga maliliit, gaya ng 5401, 5551, na testiran din natin para mabilisan, no? Ito, no? Wala na. Kung makikita natin dito sa board, ay wala na siya. So, tinanggal ko na pala. So, ito yon. Ito yun siya, no, mga kaibigan. Ito yung mga transistors na yan. At isa-isahin natin yan, no? So, titestira natin yan isa-isa. Unahin natin tong 5551. So, natapos na nating testing, no, mga kaibigan, itong mga maliliit na mga transistors. Wala tayong nakitang open or shorted ba na mga transistors, maliban lang dito sa isa na kinakalawang yung paa niya. So, kung makikita natin dyan, no, kinakalawang yung paa niya, no, mga kaibigan, itong 5401. Tingnan natin dito sa board niya, itong 5401. So, ito yun siya, no? Dito, 5401. So, makikita natin dyan na naiwan yung isang kaputol niya na paa. So, ibig sabihin, putol siya, no? Ito, dahil sa kalawang. Marahil lang, yan lang yung sanhi, yung naputol yung paa sa pagkakalawang. Ito mga kaibigan, papalitan na lang natin ng mga bago.
Tayo sa pagtesting natin kung meron pa ba siyang voltahe, no? So, maaaring ikumpara natin sa kabila. So, i-plug in ko na. Plug in na natin, no? Ayan, naka-plug in na. So, makikita natin dyan na umilaw. So, tingnan natin dito. So, narinig ko yung relay na nag-on na. So, meron siyang, so wala siyang voltahe. Mga ano lang, kanina mga 0.1, no? Dito, yung may voltahe kanina. So, wala na din, no, mga kaibigan. So, na-eliminate na natin yung DC voltage. Ang dahilan lang pala yung transistor na kinakalawang itong paa ba. So, testing natin kung meron na ba siyang tunog. Yan, no, sa pagkakataon niyan, no, mga kaibigan, nilagyan na natin ng speaker wire. Safe na tayo na maglagay dyan kasi wala na tayong DC voltage, no, output. Yan, tapos i-on ko na lang. Yan, naka-on na yung amplifier natin. Palakasan ko lang muna. Ayun. Okay na siya, no, mga kaibigan. Meron ng tunog. Sa kabila naman. Kunin natin, tapos dito sa kabila. Ayun. Lagyan natin sa kabila.
Ayun. Okay na, good na tong amplifier na ginawa natin. So hanggang dito lang na mga kaibigan, no, ang ating video. Sana may natutuhan kayo. Kung merong output dyan, possible dyan, open yung transistors. So ang nangyari sa atin, kinakalawang yung paa ng transistor. Kaya merong DC output dito. Supposed to be wala yan eh sa normal na operation. Kasi kung ilalagay mo yan na merong DC, maaring ikakasira ng ating speaker. Okay, hanggang dito lang at salamat sa inyong panonood at ingat.